Dear Doctor Love, nagbabaka sakali lamang po ako uh, na magpa-counseling po sa inyo hinggil po sa aking kinakasama. May problema po kasi kami na talagang ang hirap na pong masolusyonan. Dumating na po ako sa point na magpunta ng barangay para doon na mag-usap. Ilang beses na po kasi niya akong hinamon na sa barangay na lamang po mag-usap. Pagkatapos, ngayon po ginawa ko, nagalit naman ang buong pamilya niya dahil nakakahiya daw po. Ang pinag-aawayan po kasi namin, Doctor Love, ay yung bisyo niya. Sa tuwing uuwi ng Sabado at Linggo, pag-iinom po ang ginagawa niya, tapos minsan, nagsusugal pa rin. Hindi po ako nagkulang na kausapin siya ng paulit-ulit hanggang parang hindi naman niya tinutupad ang mga pangako niya sa akin. Hanggang sa sinasabi ko pong maghiwalay na lamang po kami para hindi na kami nag-aaway. Kasi nakakapagod na po yung sitwasyon namin. Binibigyan ko na po siya ng kalayaan pero ayaw niyang ibigay sa akin ang laya ko. Gumagalang at umaasa, Cristy. Maraming salamat sa iyo, Cristy. Ito ang isa sa mga problema kapag tayo ay nakikipag-live-in. Kinakasama niya eh, di ba? Pag kinakasama, hindi ito kasal. Hindi ito kasal. Pag kasal, ang tawag natin asawa. Pag hindi kasal, nagbabahay-bahayan lang, nagli-live-in, kinakasama ang tawag natin. At sapagkat nagli-live-in lang sila, wala po silang commitment. Hindi sila mag-asawa. There is no such thing as commitment kapag nagli-live-in lamang. Etong sitwasyon, si Cristy ay namumroblema doon sa kanyang ka-live-in. Kung umuwi yung kanyang ka-live-in, Sabado at Linggo lang. At kapag umuwi, nag-iinom at nagsusugal. So, ang gusto ni Cristy, kung uuwi ka dito sa bahay, hindi naman sinabi ni Cristy kung meron siyang anak. Kung uuwi ka dito sa bahay, magkaroon naman tayo ng quality time. Hindi na nga tayo mag-asawa, eh, wala pang quality time, di ba? Uuwi ka rito, mas mabuti pa at mas mahalaga sa'yo makipag-inuman ka doon sa mga kapitbahay natin o sa mga barkada mo, kaysa magkasama tayong dalawa. Ano kaya kung dalawa na lang kayo ng ano, mag, mag, mag-live-in, dalawa kayo, kayong dalawa mag-inuman. <laughs> Alam mo, yung sabi nung iyong ka-live-in na kung meron kang problema, dalhin mo sa barangay at doon na kayo mag-usap. Eh, very, very childish and very immature yung desisyon ng iyong ka-live-in. Ewan ko kung gaano siya kaseryoso sa inyong pagsasama. Alam mo, sa mga mag-asawa, kahit na sa mga magka-live-in lamang, meron talagang mga pagkakataon na hindi kayo magkasundo sa mga issues. At yung mga bagay na yan, napag-uusapan yan. Diyos ko, yung hindi pagkakasundo ng dalawang nagli-live-in o dalawang mag-asawa, hindi na po yan dinadala sa barangay. Sasayangin niyo lang ang oras ng mga nasa lupon ng ano, kapayapaan ba yun, whatever. Di ba? Sa barangay. Sayang yung pinapasweldo namin sa kanila. Kung ang pag- pag-aaksayan lamang ng panahon, yung away niyong dalawa sa bahay. Napakaraming problema ang ating barangay. Huwag niyo nang idagdag yung hindi niyo pagkakasundo. No? At talagang nakakahiya na malaman ng ibang tao yung problema ninyong dalawa. Simple lang, Cristy. Sabi mo, binibigyan mo siya ng laya pero ayaw niyang ibigay sa iyo ang laya. Wala ka namang, wala ka namang kinakailangang hinging laya sa kanya dahil malaya ka. Hindi ka naman kasal sa kanya kung talagang sukang-suka ka na sa inyong relasyon at palagi na lamang kayo nag-aaway, palagi na lang hindi naman siya seryoso doon sa ipinapangako niya sa iyo na titigil siya kung hindi man babawasan siguro ang kanyang uh, pag-inom ng alak, paglalasing at pagsusugal. Kung hindi niya magawa yun, hindi naman kayo kasal, hindi kasalanan na humiwalay ka sa kanya. Ibig sabihin, Cristy, talagang hindi kayo magkakasundo at ang solusyon, maghiwalay na kayo. Mas madaling maghiwalay sapagkat hindi naman kayo kasal. Nagbabahay-bahayan lang kayo. Di ba? So, kung ganyan, hindi mo na kailangan ang kanyang desisyon para hiwalayan ka. Ikaw na mismo ang humiwalay sa kanya at tapusin na ang isang relasyong walang kakwenta-kwenta. Sana'y natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, Doctor Love.